So for today's video gali mga lods, gusto ko lang gali i-share nga may ara na kita subong nga top down nga kargahan ka saging. Hindi do kita budlayan kay kang ligad nga pagkarga ko sa akon nga single nga wala pa top down, natumba gid ako di mga lods kay tungod nga mabugat ang dara naton. Kag kung nakita nyo pa gid, nagtatlo ka sako ang akon ginakarga sa motor. Kag grabe gid tuod ang pagkargahanay, wala ko timbang, ako lang isa. Gani, pero nakaya man naton nga ikarga ang tatlo ka sako sa isa lang nga wala ako timbang. Ti subong mga lods kay tama gid man tuod ya budlay nga wala kita itkargahan. Gani bisan scrap lang ang itsura ka aton nga top down, nagpundar kita. Pero sa tuod-tuod lang ang ako niya naging bakal ka top down niya ni, ginutang ko pa ni para lang makapundar kita ka top down duman. Kay ligad binaligya ko duman ang ako niya top down kay tungod nga kinanglan gid naton lugar ka mangita kita sa aton nga mga kakilala. Ginbaligya ko na lang ang ako nga top down para nga way kita duamo pa mabatian nga istorya. Ti amo na sang wala na ko top down, single lang ako niya ginagamit. Subong nagbakal naman kita para nga may gamiton duman kita uli. Ti amo lang ni amo ni mga lods sa aton subong nga kargahan duman, hindi ra kita budlayan kay syempre budlay man tuod nga single ang aton nga kargahan tag tatlo ka sako nga saging. Bisan amo lang ni tsura na ginperepintahan lang namon para nga magbarabag-o man eh. Kay syempre do itsura na tuod tuod scrap man, pero kung mahalong ka lang kag maalaga ka, manami pa ni siya. Tag makita nyo nami pa ng spindle, pag-on pa ni siya. Kay tuod nga single ano lang ni, single sa molye pero pag-on ni. Nice, di ba? Nami itsura na to. Puro-puro lang ni sa kabilya. Okay lang na, ang importante man lang nakon nga may ara ako nga kargahan, hindi kita budlayan doon magkarga sa single kay kis-a ara ka time nga magkarga ko, ginapirit ko ko galingon ko ay tungod sa pagkabugat, ti no choice kita, dapat naton nga mag-sacrifice para lang makarga naton ang aton nga mga binaklan nga saging para may deliver duman kita. Ti amo ni mga lod, sige doon akon paminta hasta nga manapos. Tapos pangitaan naton ni kang ana nga salog. Mangita duman kita sa aton to mga amigo duman sa furniture shop. May mga amigo man kita to, gani kadto makadto kita to para may salog ang aton nga top down, pobrahan naton. Gani abangan yung mga lods kan sa diin kita nga furniture shop mapakayad ka aton nga salog ka aton nga top down. Diya lang sa part kang San Enrique ah. Lagawan naton to sa ano sa 30. Nga thank you, thank you gid sa mga amigo naton da.
Mga lods, mga teknik.